Thank you so much. Sa wakas, mapapalitan na yung sando kong itim.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa mall at isusurprise nga natin si Diwata bukas no, ng umaga at bibilhan natin siya ng damit, pantalon at tsinelas. Kasi isa sa mga nababasa ko kasi sa comment sa ina-upload kong video patungkol kay Diwata is yung uh, napapansin ninyo na yung damit niya, yung pantalon, o yung short at saka yung uh,
Ayun, inaano nila yung sinabi ni Diwata sa umpisa. Yung sa gitna, sa gitna sila kumukuha bago. Tapos,
Oo nga. Iba kasi yung intro nila, yung nan
tsinelas. So yan yung uh, bibili natin. So tara, samahan niyo ako dito.
gitna muna. Oo.
oo, gitna na. Kaya lang, wala naman sinabi si Diwata eh. Ano ba yung intro mo? Hindi naman natin
Wala eh. Yung kumakain na ako, yun.
yun ang i-intro ko. Hinanap ko na.
Yung sa salta yung bakla, yun ang intro mo. Gumawa ka ng marami, ano anak.
So yan, nandito tayo ngayon sa Diwata Pares dahil uh, meron tayong uh, ibibigay na konting uh, regalo sa kanya.
Facebook mo, kahit may isang milyong Facebook. Oo, marami naman ano yun eh.
Ang problema lang, kaya maraming uh, nagpapapicture sa kanya, no?
Google lang. Hindi, basta kung ilan magawa mo ngayon. Tapos bukas ulit, gumawa ka ulit.
Pero mamaya-maya siguro pag uh, hindi na ganun kadami yung mga nagpapapicture ay uh, iabot na rin natin sa kanya.
Pagkagawa mo, follow mo ako, tapos panoorin mo yung mga views. Tapos, ta- iba na naman. Sa, sa YouTube din ngayon, mag-subscribe ka rin.
So makikita nyo, marami rin ang mga kumakain po dito ngayon.
Ganun lang yun.
Diwata, meron lang akong ibibigay sa'yo kasi uh, panawagan kasi ng mga uh, viewers na lagi daw kami nagbibideo dito pero walang binibigay sa'yo.
Ah, ano mo yun, nalilinawan mo.
Kaya ito ngayon, biglang tugon sa panawagan nila, meron akong konting uh, regalo para sa'yo.
Ay, salamat. Pero alam niyo ba, okay lang naman sa akin mag-vlog kayo dito nang hindi ako manghingi ng kapalit o anumang bayad. Malaking impact dito para sa business ko. Pero pag ganyan may mga inaabot kayo, syempre, di ba? Pag may mga blessing tayo natanggap talaga na hindi naman tayo nanghingi, dapat natin pasalamatan. Kaya malaking bagay ito sa akin. Maraming salamat. Ayan. <laughs> Pang mamahaling tsinila siguro ito.
Dahil ayaw magsapatos, tsinelas.
Kaya parang malaki. Ang laki naman.
Okay lang yan.
Okay lang yan eh. Paliliitan ko na lang, pa-customize ko. <laughs>
<laughs>
Lang.
Sobrang laki naman, size nine.
Size, sabi mo kasi size forty-one.
forty-one yung shoes ko.
Ah, okay.
Sa tsinilas kasi seven eight yata yung size ko, seven eight.
Ah, bilan na lang ulit.
Oo. Bilihan mo na lang ako ulit sa inyo.
Bilan mo na lang ulit.
At siyempre maraming, ay nako.
Ano yan?
Jogging pants pa.
Jogging pants.
Ayan, kailangan ko dito. Tamang-tama, magja-jogging ako mamaya madaling araw, may suot na ako.
Para may energy.
Oo.
Ay, brief ba yan? Brief.
At siyempre, ano to?
T-shirt, t-shirt.
<laughs> Ay, sando.
Ah, t-shirt.
Hindi, t-shirt yan, t-shirt.
Sige lang, t-shirt ata ito.
T-shirt.
Magpag-flex tayo ng mag-flex tayo ng isa siyempre.
Ah, eto na yung back niya. Ito.
Hmm.
Ay, maganda, oo.
Oh, unique yan.
Kaya nang aabangan, siyempre.
Galing sa ano pa yan eh.
Maganda.
Kaya papanoorin yan, dapat talaga pag ganun.
Wow.
Wow.
O, baka manghingi pa kayo, ha? Maraming salamat sa, sa nagbigay nito, Alvin. Thank you so much. May, sa wakas, mapapalitan na yung santo kong itim.
Ilan taon na ba yan?
Ito, ah, uh, one and a half years na suot ko. Expired na siya. Thank you so much, ha, sa nagbigay. Lalo sa'yo, Alvin. Thank you.